Hindi ko naman akalain
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang update sa Roel and Reychelle Love Team.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay kitang-kita nga kung gaano ka-sweet si Kuya Roel and Miss Reychelle nang bumisita si Kuya Roel sa bahay nila Miss Reychelle. Talagang tinanong niya kaagad si Kuya Roel kung nakakain niya na ba ito. Kaya sabi naman ni Kuya Roel ay hindi pa. Kaya naman inaya ni Miss Reychelle na kumain si Kuya Roel. Pagkatapos naman nito ay umupo naman sila sa sofa at nagkamustahan. Pagkatapos din nila mag-usap ay pumasok na nga si Kalingap Rab at talagang in-interview ang dalawa. Tinanong nga ni Kalingap Rab kung ano ang pinakagusto ni Kuya Roel kay Miss Reychelle. Sabi naman ni Kuya Roel ay ang talagang nagustuhan niya kay Miss Reychelle ay ang pagiging family-oriented daw talaga nito, at tinanong din ni Kalingap Rab si Miss Reychelle kung ano ang pinakagusto niyang katangian ni Kuya Roel. Sinabi niya naman na madami daw talagang mabuti at napakagandang katangian si Kuya Roel, katulad ng mabait, matulungin, ngunit ang talagang pinaka-paborito niya at nakapagpa-turn on sa kanya ay ang pagiging consistent ni Kuya Roel sa pag-aantay sa kanya. Grabe, at sabi pa nga ni Kuya Roel ay pinunyag na din doon na talagang nagselos pala talaga siya isang beses nung malaman niya na nagkaroon pala talaga ng manliligaw si Miss Reychelle.
Ang ganda ng upuan ah. As in ganda.
Hmm, tulog ka na naman.
Ah, isang araw lang na hindi kita nakita. Mukhang isang linggo na sa akin.
Hmm. Isang araw lang yun, mukha bang isang linggo?
Oo. Mukha ba? Ganun kita ka-miss.
Hmm. Grabe na yan.
Oo.
Ano yung pagkakilala niyo sa isa't isa? Ikaw kay kay Reychelle, ano yung pagkakilala mo at ano yung nagustuhan mo sa kanya? Sa kanyang character?
Ah, first, yung nakilala ko sa kanya, isa siyang yung, ando na, mabait siya. Innate na sa kanya yung pagkamabait na tao. So, pagkakilala ko sa kanya is, Siya yung ano, yung family-oriented na babae.
Ah, yun talaga, no? Yun, yun talaga, oo.
Doon talaga ako na ano, na-amaze sa kanya at nagiging proud kasi bibira sa panahon ngayon na talagang mas inuuna yung pamilya kaysa sa mga ibang bagay, kag- halimbawa ng ganito, pag boyfriend at mga anumang lakad.
Hmm? Oo. Pamilya. Oo.
So mas pinaprioritize niya yung pamilya niya. So doon ako na mas nakilala ko si Reychelle. Pati mga kapatid.
Ikaw naman, ano, ah, Reychelle.
<laughs> Kinakabahan ako.
Sa ilang ano niyong pagkakilala, ano yung ano yung pinaka tumatak sa iyo na, na, na pagka karakter ni Roel? Ano yung pagkakilala mo sa kanya? At ano yung naman yung nagustuhan mo sa kanya?
Ano po siya ng mabait, tsaka matulungin din. Pero mas tumatak po sa akin yung pagiging consistent niya.
Ay, grabe. Consistent saan?
<laughs> Sa lahat po.
Like, um...
Sa kalingap, tsaka sa paghihintay sa akin. <laughs>
Oh! Sa tagal-tagal niyo magkilala, nag-away na ba kayo?
Ah, hindi naman po.
Hindi pa.
Hindi naman.
Hindi pa.
Kahit tampuhan?
Ah, tampuhan siya.
Tum- oo.
Tampuhan, okay na.
Siguro normal lang yata yan. <laughs>
Insan Roel, um, nagselos ka na ba?
Uy.
Eh, Reychelle.
Grabe.
Ikaw? Nagselos ka na ba?
To be honest talaga, yes, nakaramdam ako ng selos. Noon pa man nung nung nalaman ko talaga na may manliligaw si ano, Reychelle.
Ah, oh, normal yun, syempre.
And then talagang ano, hindi ko man talagang inasahan na mafe-feel ko yung pagselos. So ayun, gino, marunong naman ako mag-control and then marunong din ako kung anong tamang gawin. So talagang ano, na-handle ko dun na positive way.
Oo. Nagselos ka na ba?
Ay, hindi pa.
Kay Roel? Hindi pa.
Hindi pa man.
Kahit dun sa ex niya, hindi pa.
Ay, hindi naman po.
<laughs> Ayun po, si Roel lang po pala nagselos. <laughs> Bago mo makilala si Insan Roel, may iba ka bang crush?
Meron po.
Mm, meron. And ngayon, crush mo pa rin ba?
Hindi na.
Hindi na. And ano yung bagay na naka, ano, naka, na, kumbaga, paano natalo ni Roel yun? Nat- natanggal, paano natanggal?
Sa pagiging consistent po.
Ay, normal yan sa matubang, consistent, saka makulit. Makulit ba? Makulit?
Sobra.
Oh! <laughs> Sabi ko na, tatak matubang yan, makulit. Ayan, merong five love language, no? Merong act of service.
Talagang after ng mga ilang katanungan ay gumawa din sila ng fast talk. Talaga napakaganda ng fast talk na to sapagkat malalaman talaga kung compatible si Kuya Roel and Miss Reychelle para sa isa't isa. Napakagaling din ng dalawa sapagkat talagang pareha sila ng mga hilig at sagot, katulad na lang ng pareha silang mahilig sa coffee, ang paborito nila ay YouTube, at talagang makikita natin na nagkakasundo si Kuya Roel and Miss Reychelle sa mga bagay-bagay.
Oh, my angel, Angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Um, ano, ah, quality time. Kasi kung quality time, bali pasok na yung lahat, yung apat, di ba?
Oh. Oo nga, no?
Receive a gift or something, mga ganun.
Sabagay, oo.
Oh, quality time po.
Ikaw naman, Reychelle.
Ganun din. Quality time.
Quality time din. Pero ano yung nakikita mo kay Roel? <laughs> Ano yung nakikita mo kay Roel na love language niya?
Clingy.
Oy, physical touch. <laughs> Ano?
Work.
Words of affirmation. Nice, nice. Ah, ano naman yung pinakamagandang regalo na natanggap mo kay Insan, Roel?
Kwintas.
Kwintas? Wow. Ikaw naman, may natanggap ka na ba? <laughs> Wala pa. Normal yun kasi oh. Siya naman yung nanliligaw eh. Ganun talaga, di pa naman kasi kayo eh. Nung una ko yung magkita, no? Ano Insan Roel yung first impression mo kay Reychelle? First impression mo sa kanya?
Siyempre, di na tayo, i- ano pa, lalayo pa.
Uh, maganda.
Maganda. Oo.
Tapos, hindi, kung ano ka ba, ba, nasungitan ka ba, or ano?
So, at nung medyo naki- hindi man, ah, at nung medyo nakikilala ko na siya, mabait.
Hmm.
Mabait talaga.
Pero sa una, maganda, tapos, akala akala mo. Pero ano talaga siya, mukhang mabait na talaga.
Mabait talaga. Wala naman pong oh, approachable na tao.
Ah, uh, approachable, ganon. Smiling face, you know?
Kaya nga.
Ikaw naman, first impression mo, <laughs> Roel. Ah.
Ay.
Masungit ba o ano? Ikaw?
Ma- kung titingnan, parang masungit.
Oh.
Tsaka ano, parang hindi siya nag-entertain ng iba.
<laughs>
<laughs> Parang ano, hindi siya approachable.
Mm.
Ganon.
Kung titingnan, pero pag nakilala mo, hindi naman.
Pero, ano yan? Don't judge the book by its cover.
Mm.
Ah.
Kaya nga, kung titingnan ng
<laughs>
Kaya nga.
bago.
Ah.
Baka mag-away kayo, ha?
Oh, baka mag-away ah. Di pa pati kayo nag-aaway, tampuhan lang.
Hindi man.
<laughs> Alright, so meron tayo ditong fast talk.
Oy, hindi ang interview mo.
Uy, may bagong ano na.
Okay, fast talk tayo, bro. <clears throat>
<laughs>
Ayan, so tapos yung interview natin. Meron pa tayong fast talk dito. Um, ano nga ganito, dapat pagtanong ko, sabay kayong sasagot.
Oh my God.
Ah, sabay dapat kayo ah, sa fast talk.
Oo, sabi.
Hindi.
Um, maputi o kayo manggi?
Yung manggi.
Sabay. <laughs> Madaya, madaya, sorry.
Bilang na lang, bilang.
Uh,
One.
Ah, sige.
two, three, go. Maputi kayo manggi.
Sakto lang.
Yung manggi. Wala mang sakto lang.
Oh,
Wala man sa choice.
kaputi. Ay, kayo manggi.
Oo, dapat sa choice lang.
Sakto. Parang magkano. Maputi na ma... Kayo manggi.
Na may kayo manggi naman.
O, kayo manggi yun.
Ay, manggi.
Oo.
Kayo manggi. <laughs> Sakto.
Oo, nga.
Ayaw pa.
Pareho tayo eh. Uh, city or province?
<laughs> Grabe. Province.
Friends.
<laughs> Ano ba yun?
Hugs or kisses?
Hugs.
Hugs.
Malalag o daet?
Diet.
Diet.
<laughs> Uh, coffee or milk tea?
Coffee.
Coffee, syempre. Di ba, doon ako sa But First Coffee, di ba?
<laughs>
Nagkakibay.
Uh,
Oh, nag-explain pa ba ako nag-explain?
<laughs> dogs or cats?
Hindi, nahuli.
Cat.
Cats.
Movies or music?
Movies.
Movies.
YouTube or Facebook?
Music.
YouTube.
YouTube.
Nahuli.
Nasa daytime or nighttime?
Daytime.
Daytime.
Uh, <laughs> tagal ah. Payat or chubby?
Chubby.
Siyempre, chubby.
Chubby.
Ano sabi? Chubby ako dyan.
Fruits or vegetables?
Vegetables.
Sa piling ko okay saya. At kung ano
Hanggang dito na lamang muna ang ating update sa Roel and Reychelle Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!
dalawa. Palagi kang